Magandang gabi, mga kababayan. Narito na ang pinaka-latest na update sa lagay ng panahon para sa gabi ng Tuesday, June 17, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa aming channel at itap ang notification bell para lagi kayong updated sa panahon at iba pang mahahalagang impormasyon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ayon sa latest update ng PAGASA, ang isang low-pressure area na minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaninang 3 p.m. huli itong namataan sa coastal waters ng San Juan, Batangas. Ang naturang low-pressure area ay may napakababang tyansa na maging ganap na bagyo. Gayunpaman, magdudulot pa rin ito ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa mga sumusunod na lugar: Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Zambales, Bataan, Pampanga, at Bulacan. Ang easterlies o mainit na hangin mula sa Pacific Ocean ang nakakaapekto rin sa silangang bahagi ng bansa. Dahil dito, asahan ang mga pag-ulan sa mga lugar ng Isabela, Albay, at Aurora. Pinapayuhan ang ating mga kababayan, lalo na sa mga lugar na madalas nakakaranas ng pag-ulan nitong mga nakaraang araw, na maging alerto sa posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Para naman sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang mas maaliwalas na panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms, particular sa hapon at gabi. Temperature forecast for tomorrow, Wednesday, June 18, 2025, Luzon. Sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Baguio City ay mas malamig na nasa pagitan ng 18 hanggang 22 degrees Celsius. Sa Laoag, posibleng umabot mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, gayon din sa Tuguegarao kung saan maaaring maranasan ang mas mainit na temperatura na mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Legazpi, inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tagaytay ay mas preskong klima na may pagitan ng 25 hanggang 29 degrees Celsius. Samantala, sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, kapwa makakaranas ng temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius at 26 hanggang 32 degrees Celsius. Visayas and Mindanao. Sa silangang bahagi ng Mindanao, posible ang mga pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone, ITCZ.
Sa ibang bahagi ng Visayas at Mindanao, asahan ang maaliwalas na panahon ngunit may mga posibilidad ng localized thunderstorms. Sa Tacloban at Davao, inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Cebu, makakaranas ng temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Iloilo ay posibleng umabot mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Zamboanga, asahan ang mas mainit na panahon na may temperaturang mula 24 hanggang 34 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro ay magkakaroon ng temperaturang mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ating 3-day weather outlook, Thursday to Saturday, sa Metro Manila, Baguio City at Legazpi City, inaasahan ang pagpapatuloy ng maaliwalas na panahon. Subalit may mga posibilidad pa rin ng localized thunderstorms sa hapon at gabi. Maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory, or heavy rainfall warning kung kinakailangan. Sa bahagi naman ng Palawan, mula Thursday to Saturday, posible ang mga pag-ulan dulot pa rin ng ITCZ. Mindanao, muli, posibleng makaapekto ang ITCZ sa malaking bahagi ng rehiyon mula Thursday to Saturday, kaya asahan ang mga pag-ulan sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City. At iyan ang kabuuan ng ating weather update para sa gabing ito. Para sa mas marami pang updates sa lagay ng panahon, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. I-tap na rin ang notification bell para lagi kayong handa sa kahit anong panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page para sa real-time na balita sa lagay ng panahon. Ingat lagi at stay safe.